Gusto mo kumain? Gusto mo ng pagkain?
Oo, gutom na ako eh.
Paliwanag mo muna sa akin kung sino yung ninya na yan. Sino yung ninya na yan? Bakit siya nag-chat sa akin ng ganon?
Hi, babe.
Ay, hello!
Hello.
Kamusta?
Ayos naman. Happy Mansari nga pala.
Wow! Ang ganda! Thank you!
Ganda, di ba?
Ganda-ganda naman.
Buksan mo.
Mahal to.
Yes, doon ko yung binili sa ano, sa SM.
Wow! Ang ganda.
Brand new yan, brand new. Gucci.
Ang ganda-ganda niya. Salamat!
You're welcome.
<gasps> Hindi ko akalain. One month na tayo. Sana magtagal naman tayo, no?
Oo naman.
Baka naman,
Hindi tayo maghihiwalay, syempre.
Ano, celebrate tayo.
Ano, saan mo ba gusto? Kain na tayo?
Gusto ko ding mamasyal. Tapos, kain. And then, tara mag-coffee.
Mag-coffee?
Mm.
Sige.
Ah, kakain, tapos pasyal, tapos coffee.
Coffee.
Mm.
Pero, bago yun, magpalit ka muna. Okay na ba yan?
Okay na, hinintay talaga kita eh.
Sa bagay, kahit ano naman suotin mo, maganda ka eh.
Alam ko naman dadating ka.
<laughs> Ano, tara?
Salamat. Wait lang.
Bakit?
Ang ganda talaga.
Kung mag-alala, original yun, oh. Tama yung front details niya, no? Ito yung side, oh. Ayos na ayos yan, oh.
Center ka. Siya, tara na.
Tara na.
Ah, lagay ko lang yung mga gamit ko.
Ah, sige, sige. Antayin na lang kita dito.
Okay?
Ingat, babe. Nice. Nakakapag-date na kami. Ah, excited na ako. Nice. Tagal naman ni babe. Gusto ko na mag-date kami eh. Astig niya. Saan kaya kami kakain? Hello. Ang tago asawa ko. Oh, hello. Dito lang ako sa tropa ko. Oo, nagkayayaan kasi. Emergency? Oo, papunta na ako. Hindi na ako magiinom dito. Alis na ako dito. Sige. Ah, sige, sige. Bye, bye.
Yari, wrong timing naman yung asawa ko eh.
Hi babe, let's go!
Ay, nako.
Ano na?
Eh, may asikasuhin pa pala ako sa work ko. Eh, tumawag si boss eh.
Ano ba yan? Kala ko pa naman. Sige na nga.
Bawi na lang ako sa'yo. Ha? Ha, babe, bawi na lang ako.
Anong pa nga bang magagawa ko? Wala na, di ba? Sige na, umalis ka na.
Babawi talaga ako. Sorry ha. Huwag ka na magtampo.
Sige na, go. Alis na. Sige na.
O sige, alis na ako.
Ingat ka.
Babawi ako, promise.
Okay.
Ha, bye.
Excited pa man din ako. Kainis naman. Anong magagawa na lang? Tawagan na si... Makapag-aya na lang ng iba.
Ninya! Ninya!
Hi!
Wow.
Uy, thank you.
Bakit naman napabigla ka ng yaya sa kainan?
Eh, paano ba naman kasi yung boyfriend ko, si Yusuf?
Oo. Anong nangyari?
Eh, biglang may emergency daw eh, kaya kaysa naman malugmok ako, no?
Ha?
Anniversary pa man din namin ngayon kasi.
Yusuf?
Oo. Alam mo ba, meron siyang isang anak. Pero matagal nang hiwalay siya doon sa anak na anak niya.
Talaga?
Mm.
Tapos, saan mo siya nakilala?
Alam mo kasi, nagchat-chat lang to sa akin. Eh, sobrang kulit. Pinagbigyan ko, ayun, sa na-develop na. Ngayon, 1 month na kami. Anniversary nga namin. Dapat nga mamamasyal kami, kakain sa labas, magko-coffee. Eh, kaso, ayun nga eh, nagka-emergency daw sa kanila. Kaya, ayun, inuna muna niya. Hmm. Alam mo, bait to. Naku, excited akong pakilala kita doon. Oh, ba't ganyan itsura mo? Ano ba?
Hindi, kasi kilalang kilala ko din kasi siya eh.
Talaga? Ay, mabuti naman kasi hindi na ako mahihirapan ipakilala ka.
Oo, kilalang kilala ko talaga siya.
Hmm? Bakit? Friend kayo?
Hindi. Ang alam ko kasi, tatlo ang anak niya.
Ano?
Tatlo ang anak niya, may asawa siya.
Nambibiro ka, Barbs?
Hindi.
Paano tatlo? Eh sabi niya, isa lang anak niya, tsaka hiwalay niya.
Yung Yusuf na yan, asawa siya ng kapatid ko.
Barbs, huwag ka magbiro, Barbs.
Mukha ba akong nagbibiro?
Hindi totoo yan. Sinisiraan mo lang siya sa akin.
Mali ang ginagawa mo.
Hindi. Wala na talaga siyang asawa.
Maniwala ka at sa hindi, asawa siya ng kapatid ko.
Ha?
Ano nangyari? Mahal na mahal ko na si Yusuf.
Pasensya ka na talaga.
Sakit. Hindi. Baka naman iba to. Baka naman ibang tao to, Barbs. Tingnan mo. Sabi niya wala siyang isang anak lang talaga.
Ma-isa, ma-dalawa, ma-tatlo, may asawa yung tao na hindi mo dapat kinakabitan.
Hindi sila hiwalay.
Kapatid mo na yung asawa niya, di ba?
Nagbibiro ka, Barbs.
Hindi. Masasabi ako sa'yo ng totoo.
Hindi to totoo. Hindi to totoo.
Ito ka na pala.
Oh, Han. Ano ba problema?
Eh kasi tinawagan ako ni ate. Si Leleng daw kanina mataas yung lagnat. Pero medyo okay-okay na naman siya. Kaso naubusan ng gamot. Kaya kita pinilit makauwi. Saan ka ba galing?
Ah, gamot. Ah, doon na sa pa eh, nagkaya ka ganyan.
Hmm? Eh okay lang ba? Bili ka muna ng gamot, no? Kasi si ate, niyaya daw siya nung friend niya. Eh, parang may pupuntahan daw sila.
Hmm.
Biglaan yun eh. Wala na magbabantay sa mga bata.
Biglaan din.
Kaya napilitan akong umuwi na maaga. Eh, paano? Bili ka muna ng gamot, ah.
O sige.
Maghahain na rin ako ng pagkain para pagbalik mo, kakain na tayo.
Ah, sige, Han. Anong, yun lang, gamot lang.
Ah, sige ha.
Wala nang, baka may pabili ka pa.
Mm-mm.
Pasalubong gusto mo.
Sige, okay na siguro yung gamot. May ulam pa naman tayo sa ref.
Okay. Jollibee, gusto mo? Hindi na.
Hindi na.
Okay lang?
Mm-mm.
Ah, sige.
Sige.
Sige, Han.
Ingat.
Ah, Han, nakapagpalit na ako ng pambahay. Nasaan na yung pagkain? Sabi mo, pag-aahain mo ako.
Gusto mo kumain? Gusto mo ng pagkain?
Oo, gutom na ako eh.
Paliwanag mo muna sa akin kung sino yung ninya na yan. Sino yung ninya na yan? Bakit siya nag-chat sa akin ng ganon? Huwag mo akong ganan-gananin. Magpaliwanag ka sa akin. Bakit ganon? Sinabi mo daw na isa yung anak natin at matagal na tayong hiwalay? Yusuf, ang kapal ng mukha mo. Feeling binata ka. Pati yung mga inosenteng babae niloloko mo paulit-ulit. Kung hindi pa malaman ng kapatid ko, bababae ka na naman. Tapos ngayon, ninya naman, ninya. Lagi na lang bang kailangan mag-aantay ako ng chat ng mga babae mo para lang mabuking ka?
Eh, Han, pinagtripan lang noon si... Pinagtripan ko lang naman yan.
Pinagtripan? Feeling mo nakakatuwa yung pantitrip mo?
Yusuf, pang ilang beses na to.
Hindi ko naman alam na yung trip kong ganun eh, sasakay siya eh.
Hindi lang sumakay. Na-inlove sa'yo yung tao kasi ang akala niya binata ka. Ang akala niya matagal na tayong hiwalay. Ang kapal ng mukha mo. Diyos ko, ipagpapalit mo ako sa isang babaeng ganan lang. Hindi ako nagmamataas, hindi ako nang memenos ng tao, pero lahat na lang ginawa ko. Ang asawa mo, teacher! Ano pang kulang sa akin?
Eh, sorry na.
Sorry? Paulit-ulit mong ginagawa, sorry lang. Tapos ano pag pinagbigyan, uulitin mo na naman? Yusuf, nakakapagod kang intindihin. Kaya pala lagi kang wala sa bahay. Lagi ka na lang nagkikwento na nasa tropa mo. Kailan mo ba ako niloloko? Kailan pa yan? Ang kapal ng mukha mo. Ang dami na nating anak, nagagawa mo pa manloko. Ayusin mo yung gamit mo, ha. Lumayas ka sa bahay ko. Tandaan mo, ni piso, ni isang pako wala kang ambag dito. Lumayas ka.
Huwag naman, sorry na.
Huwag naman, sorry na. Kung ayaw mong umalis, ako ang aalis. Kapal ng mukha nito.
Hon. Hon.
Hello, ikaw pala si Julie.
So, ikaw pala si Ninya, ang kabit ng asawa ko.
Julie, alam mo, ang totoo, wala talaga akong alam. Ang sinabi niya lang sa akin, matagal na kayong hiwalay at may isa kayong anak. Ayun lang talaga. As in, naniwala ako sa mga salita niya. Sinabi niya sa akin. Wala akong idea. Siyempre, naniwala ako. Hindi ko naman naisip na lolokohin niya ako.
Hindi ka man lang nag-imbestiga na yung palang boyfriend mo, tatlo na ang anak. At kahit kailan hindi kami naghiwalay. 7 taon magkasama kami sa iisang bubong. Alam ko, biktima ka. Kasalanan lahat to ni Yusuf. Pero bilang babae, sana inalam mo muna lahat. Inalam mo kung ano yung totoo. Alam mo, kasalanan mo rin kasi nagpaloko ka.
Kasi, sa chat lang talaga kami nagkakilala. As in, sa Facebook, nag-chat lang hanggang sa pumunta na nga siya sa bahay. Hindi naman ako palalabas eh.
Kasi mga oras na yon na para sana sa family niya, inaaksaya niya sa'yo. Teka, ano bang trabaho mo?
Isa akong online seller.
Hindi ko maintindihan dyan kay Yusuf kung ano pa kaya ang hahanapin niya. Sa isang katulad ko, na isang teacher, maayos ang trabaho. Hindi naman sa minemenos kita, Ninya. Ano kayang utak meron yung lalaking yan?
Alam mo, Julie, alam ko wala nang hahanapin sa'yo. Ewan ko kung bakit niya ginawa sa'yo. Maayos na babae ka. Maganda ka. Mukha kang mabait. Pero wala talaga akong idea. Parang, bakit niya ako ginawang tanga? Bakit niya ako pinaikot? Wala din naman ako, hindi ko din intensyon yun eh, na masaktan ka. Babae rin ako. Alam ko yung sakit. Sana, ito na lang. Dahil mahal ko si Yusuf. Pwede ba? Pwede bang balikan mo na lang siya? Ako na lang nakikiusap sa'yo para maging buo kayo.
Alam mo, Ninya, paulit-ulit niya na itong ginagawa, hindi lang unang beses sa'yo. Paulit-ulit akong nagparaya, paulit-ulit akong nagpatawad, umintindi. Pero alam mo yung pakiramdam na pagod na pagod ka na, sawang-sawa ka na. Na pakiramdam mo ayaw mo nang magpatuloy. Ganun yung pakiramdam ko eh. Na dati pinangahawakan ko yung mga anak namin na kahit anong mangyari, hindi ako makikipaghiwalay. Para lang sa mga bata dahil ayoko lumaki sila na sira ang pamilya.
Alam mo,
Pero si Yusuf, paulit-ulit niya itong ginagawa sa akin. Lahat ng meron ako para sa kanya. Lahat ng pagsisikap ko para sa kanya. Pero anong ginagawa niya? Kaya niya, pasensya ka na ha. Kung kahit hilingin mo sa akin, kahit lumuhod ka sa harap ko, kahit magmakaawa ka, hindi, hindi ko na yun babalikan. Kaya ko naman buhayin ng mga anak ko ng ako lang eh.
Julie,
At kung talagang mahal mo siya, tanggapin mo. Tanggapin niyo yung consequence ng ginawa niyo.
sa totoo lang, humihingi ako ng patawad sa'yo. Sorry, hindi ko talaga alam. Wala akong alam. Biktima lang din ako sa'yo. Kay Yusuf, sa ginawa niya sa'yo, wala akong idea. Sorry. Sorry.
Pasensya ka na kung hindi ko pa kayang tanggapin yung sorry mo. Sobrang sakit. Sobrang sakit sa akin ang ginawa. Pareho kayo. At bago pala ako umalis, Gusto ko lang sabihin sa'yo na yung bag na yan, galing ba yan sa kanya?
Oo.
Alam mo bang, yan yung regalo niya sa akin ng first month rin namin. Ang tagal kong iningatan yan. Ibibigay niya lang sa'yo. Anong ibig sabihin nito? Pati ba yung pagmamahal? Binibigay niya na rin sa'yo. Kinuha niya, binawi niya sa akin.
Wala akong alam. Hindi ko alam eh.
Tama na yun, Ninya. Siguro ito na rin yung paraan ng Diyos para ipaliwanag sa akin na nasa maling tao ako. Bata pa ako eh. Marami pa akong pangarap. At yung mga pangarap na yun, tutuparin ko yun nang hindi siya kasama. I'm sorry.
Sorry, Judy. Patawarin mo ako.